Hi guys! Good morning! Happy Teej po sa ating lahat. Happy Fiesta ng mga kababaihan sa ating lahat. So ngayon yung pinaka araw na kung saan ang mga babae dito sa Nepal, hindi naman lahat, yung mga iba lang. Yung mga iba lang na gustong mag-fasting, ngayon sila magfa-fasting. Simula kagabi, alas 2, simula alas 12 kagabi, start na yun ng fasting ng mga magfa-fasting ngayong araw na to at hanggang mamayang hapon, paglubog ng araw. Yan. Paglubog ng araw, pwede na silang kumain at ang una nilang kinakain ay yung yogurt. What do you want? That there. What do you want?
Yogurt.
Tumigil yogurt. So, ang una nilang kakainin mamayang hapon ay yogurt. Tapos mga banana. Ganyan. Prutas-prutas muna bago yung main course nila. Kagaya ng kakain sila ng kanin na may karne, na may achar, o di kaya may pritong isda. Ganun. Yung mga usually na hinahanda dito kapag may festival, yun pa rin naman ang pagkain nila. Wala namang, ano, wala namang bago. So, yung pag-stay ko dito sa Nepal, twice ko lang naranasan ang mag-Teej. Nung 2001, nung maliit pa lang si Asher, ayun, naranasan kong mag-Teej. Yun yung nag-fasting din ako. Tapos nung hapon, may konting, yung sa asawa, parang nagfa-fasting ka kasi para sa asawa mo, parang ganun. So, pagdating ng hapon, parang huhugasan mo yung paa ng asawa mo ganyan, tapos iinom ka ng tubig na paganyan. Basta may mga old videos ako na <laughs> minsan ko lang yun naranasan. Tapos, next na naranasan ko nung pumunta kami kina Mimi. Tapos, after nun, wala na. Ang mga festival dito para ng piyesta ng mga patay. Walang ka-excited i-celebrate ang mga fasting. Kagaya nga ay ng mga festival. Kagaya ngayon, Teej ngayon. Dito sa village, wala lang. Nagsiuwian ang mga pinsan ni Asis. Nagsiuwian sila, wala. Wala man lang silang kaplano-plano kung ano yung gagawin nila para magkakasakasama ang mga babae, magkakasalo-salo ang mga babae. Kasi nga piyesta ng mga babae. Wala. Kaya kami mga Pilipina, ang ginagawa na lang namin, since wala namang nag-i-invite sa amin, hindi naman kami ini-invite para sa ganyan nga. O di kami-kami na lang din.
Sabi ko nga kay Asis, hindi man lang nagplano yung mga pinsan niya kasi lahat ng mga pinsan niyang babae na andito. Nagsiuwian sila kahapon. Yung hindi man lang sila nagplano na, oy, contribution, anong lulutuin natin? Salo-salo tayo. Kasi ang mga babae nagsasayaw din eh. Sayaw-sayaw, o di kaya pupunta sa temple muna, magpupuja muna, papuntang temple. Mga ganun ba? Sama-sama papuntang temple, puja-puja, pag-uwi sa bahay, picture-picture, sayaw-sayaw. Pagdating ng hapon, ayan, magkakainan ulit. Paglubog ng araw, kain ulit. Ganun ba? Wala. Wala naman silang ganun na ano. Wala silang ganun na plano. Nandito kami sa Parsa, guys. Ayan no, nandito kami sa may bilihan ng karne. Kasi nga, sabi ko kay Asis, gusto niyang ipaluto sa akin yung upo. Sabi ko, gusto kong igisa yung upo sa giniling na baboy. Palaging manok ba? Sabi ko, gusto ko sa giniling. Giniling na baboy, igigisa yung upo. Kaya sabi niya, tara. At yun, kaya kami na andito. At pinapalitan ko yung cover ng aking mobile. Ayan. Kasi crack na crack na yan. Tapos yung cover niya, sirang-sira. Tingnan nyo naman yung cover. I want to show them the cover. Look, tingnan nyo naman yung cover. O, sirang-sira na. Kaya pinapalitan namin. Kaya pumunta kami dito. Doon si Asis bumibili ng baboy, giniling na baboy. At yun yung ihahalo ko sa aking upo. Bali, pupunta kami sa Parsa, guys. Manunood kami ng program. Kanina, nung pumunta kami doon, bumibili si Asis ng, ano, ng vegetables. May program doon sa may tapat nung, ano, vegetable shop ng pinsan niya. Inihahanda nila yung malaking stage at saka malaking screen. Kasi may program nga doon. Ngayon, nag-start na yata. Kaya sabi ni Asis, "Tara, gusto mong pumunta manood?" Sabi ko, "Oo, sige. Panoorin natin. Manood tayo ng, ano, ng Teej program diyan sa, ano, sa Parsa." What? Oh my God. I know there's a lot of balloons. Don't ask me to buy balloon, ha? No balloon, no flute, no everything.
आदरणीय प्रमुख अतिथिज्यूको हातमा राष्ट्रिय झन्डा, बाल कलाकारको हातमा
Farman, Papa.
उद्घाटनको अभियान चलिरहेको छ। अब स्वागत नृत्य र समुद्घाटन
Kikita nyo ba, guys? Kikita nyo?
कार्यक्रम अगाडि बढ्नेछ। म सुरु गर्न अनुरोध गर्छु, please.
You can zoom it, zoom. You can zoom so that you can see.
I cannot, I cannot.
Yan, nag-start na. Ah, sayaw-sayaw mga bata.
I cannot see anything.
Yes, like that. Hi guys, nandito na kami sa bahay. Maganda sana manood kasi may mga percast yung nagpe-perform kagaya ng Chodari. Maganda yung sinayaw ng mga Chodari yata yung mga yun kasi nakasuot sila ng white at black. Tapos yung may mga feather-feather ba. Ganyan, kaso ang lakas ng ulan. Tapos yung inilagay nila na bubong, tela lang. Kaya yung ulan, umaano pa rin sa may tela. Nababasa pa rin yung mga nanonood doon. Tapos yung pinagsasayawan ng mga tao, hindi sa yung mga performance, hindi sa stage, kundi sa baba ba, eh umuulan, ang lakas ng ulan. Kaya umuwi na lang kami. At saka, yun nga, maganda sana manood, kaya lang, ang dami pating tao. Tapos yung pinagparkingan ni Asis ng tuktok, pinapaalis siya doon kasi daanan daw yun. Eh lahat ng mga motorcycle na naandun, pinapaalis kasi daanan nga daw yun. Eh saan magpaparking si Asis? 'Di ba? Eh may mga bata din. Eh umuulan din. Kaya sabi ko kay Asis, tara uwi na lang tayo. Pero maganda sana kasi may mga program-program sila naisip na para sa ganyan. At saka si Tonton, ayun, oh, tulog na. Medyo aburido na rin siya kanina. Naglalaro na siya ng ulan. Yung kamay niya isinasahod niya na dun sa may ulan na pumapasok sa tuktok. Kaya sabi ko, uwi na lang tayo. Hindi bale, bukas ilalabas ko din naman sila bukas. Pupunta kami kina Mimi bukas. Para hindi maboring itong dalawa na nandito lang palagi sa loob bahay. Lakas ng ulan eh. Pabugso-bugso yung ulan. Kahapon pa na ganito. Uulan ng malakas, titigil. Ulan ng malakas, titigil. Ganun ang nangyayari kasi dito. At saka mga pasahero ni Asis, panay-panay tawag, panay-panay tawag. Kaya sabi ko, uwi na lang tayo. <laughs> Di mo ma-enjoy manood. Maya't maya, hello, nandyan na mga pasahero, tawag ng tawag. <laughs> Tubig ulan ang ginamit ko panglinis. Lakas ng ulan eh. Kaya yan. Sahurin natin yung tubig ulan para pakinabangan <laughs> natin. Panglinis dito sa harapan. Tapos. Oh, di ba? <laughs> Tubig ulan ang ginamit. <laughs> Ay, nako. Grabe ang ulan dito, guys. Eh, lakas. Lakas ng ulan.